Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ah, ito po, bigyan naman natin ng komento ang napakaaga po na pamumulitika sa ating bansa at ang uh, nakikita ni Kamanong na band-aid solution lamang ang uh, nagagawa ng ating pamahalaan. Napakaliit na porsyento lang po ang binibigay nilang uh, you know, paggawa na sinasabing tulong at pang, uh, you know, pantapal sa problema nagmamahalan na mga bilihin natin sa ating bansa at marami pang iba. Ito po ang uh, one-stop uh, caravan ng Bagong Pilipinas. Pakinggan po natin ang pinagmamalaki ng Bagong Pilipinas sa ating bayan. Ito po mga katambay.
Nagsimula ng dagsain ang One-Stop Shop Caravan ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Sultan Kudarat ngayong araw. At kaugnay niyan, kumuha tayo ng live update mula sa ating senior correspondent na si Bella Lesmoras. Bella?
Dominic, talaga namang serbisyo overload ang nararanasan ngayon dito sa Isulan, Sultan Kudarat matapos ilunsad ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair na dinuluhan din ng matataas na opisyal ng pamahalaan sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez. Maaga pa lang kanina, dagsa na ang mga kababayan natin dito sa Sultan Kudarat Gymnasium and Cultural Center para makilahok sa bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Mahigpit na seguridad ang pinaiiral sa lugar at bawat pumapasok na tao at sasakyan dumaraan sa masusing inspeksyon. Ito ay para matiyak ang kaligtasan sa pagtitipon, lalo pat inaasahang nasa daang libo nating kababayan ang darayo rito. Ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay isang one-stop shop caravan na layong mas mailapit sa publiko ang iba't ibang serbisyo, programa at ayuda ng gobyerno. Ilan sa mga ahensyang nandito para maghatid ng iba't ibang serbisyo ang D O H, D S W D, D A, D O T R, D F A at marami pang iba. Kaya naman serbisyo overload talaga ang ating mga kababayan dahil pwede silang mag-avail kahit ano rito. Isang mahalagang proyekto ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang B P S F at bilang kanyang kinatawan, narito rin mismo si House Speaker Martin Romualdez, kasama rin si Special Assistant to the President Secretary Antonio Lagdameo Junior at iba pang national and local officials. Dominic, magtatagal ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Isulan, Sultan Kudarat hanggang bukas at para naman sa mga programang kailangan pa ng mas mahabang panahon tulad ng pamamahagi ng
Ayan po, mga katambay. Uh, nakita nyo na po, uh, mismong uh, Pangulo na po ang nagsabi na kinatawan niya na po pala, kinatawan ang uh, speaker po ng ating bansa na si Speaker uh, Martin Romualdez.
Simula ng dagsain.
Di po ba? Eh kung ganun po ang gagawin ng uh, pamahalaan po natin mga katambay, na ang speaker po ang gagawin nyo ng kinatawan Eh, sana po, eh, magbitaw na po ang speaker. Kasi po, speaker po siya, eh, naka-separate body po kasi yan, di po mga katambay? Yung executive saka legis, uh, legislative, di ba? Yung legislatura, di ba? Saka yung ehekutibo, di ba? Kasi parang hindi, parang kay Kamanong, may con- conflict of interest po kasi yun eh, di ba? Dahil magkaiba kayo ng uh, tungkulin na halal ng bayan, hinalal ng bayan ng isang congressman, di ba? Para gumawa ng batas, di ba? Magbalangkas ng batas. Hindi po siya hinalal ng bayan para yung department ng uh, executive ang gawin niya, di ba, sa ating bansa. Na, di ba? Parang sa nakikita ni Kamanong, politika po ang uh, maagang pamumulitika ang ginagawa ng uh, kas ang speaker, katulong na rin po ang pamahalaan sa ang ating Presidente Marcos, di ba? Dahil ito po, parang sa tingin ni Kamanong, komento ni Kamanong, eh hindi man nga po maganda, di ba? Dahil trabaho po ng D S W D yun, yung ginagawa po ng pagtulong ng mga ayuda, lalo yung sinasabi ng Bagong Pilipinas, di ba? Tapos eh, makikita natin doon ng isang speaker na ang function ng kanyang uh, trabaho sa Pilipinas ay gumawa ng batas na makakatulong sa ating bansa, di ba? Na kaya nakikita po natin at nakikita ni Kamanong na talagang hindi na hindi na yun ang trabaho ng speaker, ni Speaker Martin, di ba? Na sa lahat ng uh, ginagawa ng Bagong Pilipinas, nahandun siya. Nung sa part ng Bisaya, nahandun din po siya, di ba? Tapos ito pong nasa Mindanao naman, Sultan Kudarat, naandyan pa rin ang speaker. Samantalang trabaho ng Pangulo yan, kung tutuusin, di ba? Tanong lang po ni Kamanong yun. At trabaho naman D S W D yan, ang D A, Department of Agriculture, di ba? At ng D O H, sa health natin, di ba? Pero nandun ang speaker. Kaya mag-isip-isip po tayo mga katambay. Saka isa pa, band-aid solution lang po yan, mga katambay. Yung sa tingin ni Kamanong, yung ginagawa nilang pagtulong na ganyan. Saka sa tingin ni Kamanong, may corruption pa rin po yan. May corruption. Kasi unang-una, yung mga proyekto na yan, eh, wala naman po mga resibo yan, di ba? Lalo pag naglabas ng pera, hindi naman nire-resibuhan yan. Kung tama po ba yung nila, nire-release na pera pag sa mga gastusin na katulad niya, mga pagtulong sa probinsya na pinamimigay lahat, di ba? Pati mga bigas-bigas, di ba? Isang nakikita ni Kamanong yun na may corruption pa rin po dyan. At ang isa pang matindi, hindi po solusyon yan sa problema ng mga Pilipino. Kakapiranggot lang po ang ginagawa niyong solusyon sa amin. Ang kailangan po namin, buong Pilipinas ang nakakaranas po. Eh, katulad po niyan, sinusolusyonan po ng gobyerno ng Bagong Pilipinas yung mga mahihirap nating kababayan na hindi maka-afford sa taas ng bilihin. Eh, paano naman po tayo na nagtatrabaho at nagtatax?
Di po ba? Hindi po ba tayo kawawa dahil napakataas ng mga bilihin na yung kung paano tayo mag-budget, eh, hirap na hirap tayo, di po ba? Tapos ang makikita natin sa gobyerno, ang solusyon nila, pumunta sa mga probinsya para magbigay ng ayuda. Di po ba? Di po ba ang dapat sa isang gobyerno na humahawak ng trilyon-trilyon at bilyon-bilyon pondo ng Pilipinas, eh buong Pilipinas po dapat ang kanilang sinusolusyonan ng problema, di po ba? Dahil buong Pilipinas ang nasasakupan mo, hindi yung probinsya lang na pupuntahan mo na bibigyan mo ng ayuda, di po ba? Unfair po yun eh. Sa tingin ni Kamano, komento ni Kamano, unfair po, hindi po fair sa buong tao o buong bansa na naninirahan sa Pilipinas. Na makikita namin, kami nagtatax ng sa gobyerno dahil nagtatrabaho kami. Tapos makikita namin, ang nakikinabang ng tax namin, hindi naman kami against sa mahirap, eh puro sila na lang sila ang tinutulungan ng gobyerno. Di po ba? Yung mga pangtawid uh, ano natin, program, programa, pangmahirap. Pero walang, walang solusyon ng gobyerno para doon sa nagtatrabaho, nagbibigay ng tax sa gobyerno, para yun yung budget na ginagamit naman nila taon-taon. Di po ba? Tapos ito lang po ang solusyon nila sa nagtataas ang bilihin. Ang solusyon, magbigay ng ayuda, tulong, yung one stop na nandun na lahat. Di ba? Nakaka, nakakaselos po ang pamahalaan natin ngayon, mga katambay. Mas, mas priority na, mas priority nila yung porsyento ng mahirap kaysa ron sa porsyento na nagdapat eh, you know, inaalagaan mo yung buong Pilipinas para mag-function, di ba? Parang ang ginigipit ng pamahalaan ngayon sa tingin ni Kamanong, ang ginigipit yung mga mamamayan na nagtatrabaho, na kumikita na talagang halos uh, pagkasyahin mo na lang yung six hundred plus nakita mo isang araw na minimum sa Metro Manila. Pagdating sa probinsya, three hundred plus, di ba? Wala pang limandaan. Samantalang ang solusyon ng gobyerno nga natin, eh magbigay na magbigay na ayuda na sa tingin ni Kamanong, eh may korupsyon pa rin. Di ba? Magre-release ng magre-release ng pera para ibigay sa ayuda na hindi naman na-audit kung magkano yung exact, no, presyo ng mga nilalagay na budget na billion-billion sa mga ganyan. Samantalang ang dapat natin solusyonan yung pangkalahatan na presyo ng uh, nagmamahalang bigas. Di ba? Ang solusyon lang sa atin ng gobyerno ay pababain ang sibuyas, di ba? Tapos kamatis ay mataas pa rin, di ba? Magbibigay ng mga ilang alternative na bababa, pero hindi naman lahat, di ba? Eh, napaka-importante sa ating bigas, pero may pangako naman sila sa bigas na kung darating itong mga buwan at magkakaroon na ng harvesting at tagtuyot, eh, pangako pa lang din na may posibilidad daw bumaba. Eh, yun, yun ang inaasahan ng gobyerno natin. Di ba? Parang yung, yung mga mga solusyon na nakikita ni Kamanong sa gobyerno natin, eh parang napakahina, napakahinang solusyon. Parang nagkakaisa sila lahat ng tulong na gagawin, eh puro pang bagong Pilipinas na ganito, na dadalhin sa probinsya mo, sa bayan mo. You know, para kang, para kang pulubi <laughs> sa tingin ni Kamanong na <laughs> parang pipila ka ron, <laughs> di ba? <laughs> Para kang namamalimos. Samantalang solusyonan mo, eh, pababain mo naman kahit bigas lang, di ba, sa buong Pilipinas nang hindi nagmumukhang uh, pulubi ang mga Pilipino na gigil na gigil makahingi na ayuda na dadalhin mo sa mga probinsya, di ba? It's unfair. <laughs> Ganito lang ang nakikita solusyon pala ni Kamanong sa bagong Pilipinas. Ito lang ang makakatulong pa sa buong Pilipinas ito. Ilan lang ang pupuntahan probinsya nito. Tapos babudgetan mo ng bilyon-bilyon, di ba? Tapos may kasamang politika, di ba? Isang Speaker of the House na ang trabaho ay gumawa ng batas. Siya yung tumatrabaho na parang D S W D. Di ba? <laughs> Eh, palitan na sana yung D S W D. At yung D S W D secretary, ang dapat na maging speaker. <laughs> Di ba? <laughs> Eh, gusto mong maging uh, executive eh, ni speaker eh, na talaga siya yung siya yung uh, naka-front sa ating mga kababayan, di ba? Eh, ang trabaho ng speaker eh, nasa house, nasa kamara, di ba? At nire-review lahat ng mga batas na dapat eh, you know, aksyonan. Eh, yan po talaga ang buhay eh. Bagong Pilipinas, mga katambay. <laughs> Ay, ano. Kaya po, yan, no, marami pong, uh, marami rin naman, <laughs> marami naman natutuwang mga kababayan natin eh. Dahil nga na, napupuntahan sila, nabibigyan na ayuda. Siyempre matutuwa, di ba? Eh, kaya lang, eh, paano naman hindi napupuntahan? Tapos yung binibigay na ayuda, isandali lang po yun, mga katambay. Isandali lang po yun. Bigyan ka ng ilang kilong bigas. Di ba? For example. Eh, pag naubos mo yun eh, mahal pa rin yung susunod na bibilin mo eh. Di ba? Ilang araw kang nakalibre. Pero pagkatapos nun, balik sa realidad, mahal pa rin ang bilihin, di ba? Hindi ka rin nakatulong nun. Wala ka rin natulungan nun. Nakatulong ka lang panandalian, di ba? Hindi katulad ng sinasabi ni Kamanong, pangmatagalan dapat ang ginagawa ng gobyerno dahil trabaho ng gobyerno yan, di ba? Yung magsolusyon ng mga problema ng bayan, di ba? Yun lang po. <laughs> Mapapahaba na tayo masyado. <laughs> Meron, aantayin niyo po, meron pong uh, yung uh, sa Cebu po, uh, pag-usapan po natin yun. Uh, meron pong uh, prayer rally po ang uh, dating Pangulong uh, Duterte.
At komentuhan po natin. Hindi pa po tapos yung rally eh. Uh, yun lang po mga katambay, si Kamanong po sa speaker na nagpapaka-executive. Uh, talagang uh, lahat ng uh, ayuda ng Bagong Pilipinas, hindi na mawawala ang speaker na legislative ang trabaho. <laughs> Yun lang po mga katambay, si Kamanong sa Bagong Pilipinas. <laughs> Bawal ang kurap, bawal ang tamad, bawal ang nangungupit. Siyempre, bawal ang magnanakaw. Di ba? <laughs> At bawal ang drug addict. <laughs> Muli po, papaalam po at nag-iwan po na mahalin natin ating bansa. Paglaban natin, tiis-tiis lang. May pag-asa pa tayong babangon muli. Paalam. Bye-bye.